Dahil sa matinding init ng panahon at nagpapatuloy na epekto ng El Nino, binawasan na ng dalawang water concessionaire sa bansa ang supply ng tubig sa silangang bahagi ng Metro Manila. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, kung dati malakas ang ibinubugang tubig ng mga gripo sa ikalawang palapag ng ating mga kabahayan, ngayon asahan na hihina yan o tuluyang mawawala dahil sa pagbawas ng water pressure ng mga water concessionaire. Binawasan na ng Maynilad at Manila Water ang water pressure o lakas ng tubig na ibinibigay sa mga consumer sa harap ng pag-iral ng summer season at patuloy na epekto ng El Nino na nakaaapekto sa Angat Dam. Mula two hundred fourteen meters noong Enero, umabot na ngayong araw sa one hundred ninety-eight point one four meters ang level ng Angat Dam. Mas mababa ito sa two hundred twelve meters na normal water level. Ayon sa PAGASA, bahagyang bumilis ang pagbaba ng level ng Angat Dam ngayong summer na sinabayan ng epekto ng El Nino. Bukod sa mataas ang demand sa tubig, mabilis ang pag-evaporate ng tubig dahil sa tindi ng init. Mas marami ang nawawalang tubig kaysa nadaragdag dahil walang pag-ulan. Ang Angat ang nagsusupply ng ninety percent ng tubig sa National Capital Region. Kaya ayon sa Manila Water, binawasan na nila ang presyo ng tubig sa silangang bahagi ng Metro Manila bilang contingency measure sakaling paliitin ang ul-, alokasyon na isinusupply ng Angat Dam sa Manila Water. Ganito rin ang ginawa ng Maynilad tuwing peak hours mula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga upang mabawasan ang distribution losses. Samantala, ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System, inaprubahan yung pagpapahina ng pressure na ibinibigay ng tubig ng Manila Water at Maynilad upang mapreserba ang tubig na hindi nagagamit gaya na lamang ng mga non-revenue water losses o tagas. Pero ipinatutupad lamang ito, Angelique, sa mga oras na tulog yung mga tao o hindi karaniwang ginagamit yung tubig. Angelique?
Okay, Clay, itong pagbawas ng uh, pressure sa tubig, ano, uh, minsanan lang ba ito o meron pa tayong o maaari pang uh, maibaba ang pressure na ito sa darating na mga buwan?
Angelique, sa ngayon ay uh, binabawasan na yung water pressure tuwing alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro Ng uh, umaga. Hindi pa natin uh, tiyak kung ano-ano yung magiging measures ng Maynilad, Manila Water at M W S S sakaling tuluyang mabawasan ng water allocation yung uh, dalawang water concessionaire, dahil kung matatandaan mo, retained sa fifty cubic meters per second yung water allocation sa dalawang water concessionaire sa unang dalawang linggo ng Abril. Pero tinitingnan na bawasan yung tubig na ibinibigay ng Angat Dam kung patuloy na bababa yung level ng naturang dam. At una nang sinabi ng dalawang concessionaire na posibleng magkaroon ng water service interruptions kung tuluyang babawasan yung alokasyon na ibinibigay sa kanila. Angelique?
Okay, maraming salamat, Clazel Pardilla.